Mga tropa kong kasama nung ako ay lumaki, kasangga ko sa lahat at nagmistola na tangke. Hindi pa aapi pagkat solidong samahan. Mga tropa kong tawagin, kapatid ang turingan. Salamat sa lahat at sinamahan niyo ako. Masama man o mabuti.
Grabe pala.
So yun mga katropa, good morning sa inyong lahat. Kaka-out lang natin sa trabaho. Bali, mayroon kaming ano ngayon, uh, charity. Okay, ayan, shout out pala sa mga followers natin, subscriber natin. Good morning, good morning sa inyo. Bali, nauna na sila dito mga katropa. Tayo, isusunod na lang. So, ayun lang muna mga katropa yun. Dito na rin sila. Meeting na yata sila. Magkakaroon daw ng maikling meeting mga katropa. Ay, Junior eight pala to. <laughs> Sa kabila pala yun. <laughs> Dito, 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 dito. Ay, full pala to. Naloko na. Magkakatabi kasi yung gas station dito mga katropa. Ito na, ito na. <laughs> Uliyaso. Ah, ito na nga mga katropa. Ay, full tank pa ako, boss.
Nandito to parking ah.
Ano single mans? Oh, kumusta? Boss. Gago. Ay, puta na ito na.
Gaga, wag mo tapon.
Huwag mo itapon yung cellphone mo.
Tangina, nag-box ako. Hindi lang ako pansinin. Tangina, sino to?
Hindi na ito?
Ako, ako. Para saan, saan kayo? Dito na tayo. Tangina, gagi. Sabi ko rin lang.
Ay, may helmet mo. Ano? Tanggalin mo helmet mo. Eh. Ah, boss.
Oh, dito siya.
Ano to?
Ginagawa parkingan.
Ano lagay?
May meron kami Alfonso.
Saan? Hindi nga.
May tagay ka?
Biyaso.
Ayun oh, meron oh.
Hindi nga.
Ngayon?
Oh, boss, good morning. Boss, good morning.
Ah,
Mauna na sana kami. Mauna na kayo? <laughs> Putik na yan, puro ang daw eh. Maaga nagising yun eh. Na?
Naloko na.
Sarado naman talaga dyan. Ay, sarado ba?
Ang motor, eh, wait lang, wait lang. Ang motor na tirador ng single mom. Video na.
Gago.
Ang motor na tirador ng single mom.
Gago ka. Buliyaso ka talaga. Ang maikling pag-uusap na ito mga katropa upang mapanatili namin ang maayos na biyahe at magpasalamat na rin dahil kami ay nagtipon-tipon ulit at kung saan ang daan namin dahil magkakaroon kami ng maikling side trip lang mga katropa pagkatapos ng charity na magaganap dito sa may Cabuyao, Laguna. So ito na nga mga katropa, lumarga na kami at pagkatapos nga ng mga ilang minuto ay nadaanan namin dito ang Greenfield City na matatagpuan mismo dito sa may Santa Rosa. At mga ilang minuto nga din mga katropa, nadaanan din namin dito ang Nuvali Ayala Land States. Medyo maganda yung tanawin mga katropa at nadaanan din namin dito ang Brittany na matatagpuan mismo sa may Pontevedra. At pagtapos nga ng mga ilang minuto mga katropa, nadaanan din namin dito yung village na kung saan may guardhouse at may mga gwardiya. Ito mismo mga katropa yung papasok mismo dito sa may Marcos Twin Mansion na matatagpuan dito sa may Cabuyao, Laguna. At ito na nga mga katropa, sa wakas nakarating din kami pagkatapos ng dalawat kalahating oras dahil nga naligaw-ligaw pa kami at mga ibang kasama namin nandito na.
Grabe pala. Ang layo. Ay, akawas. Nakarating din.
Grabe, ang layo mga katropa pala. Saan chapter kayo bro? Saan chapter?
Ano po? R P M.
Ay, R P M kayo?
Oh, Rizal Pasig.
Ay, Rizal Pasig. Ay, Tagaytay, oo. Lapag Rides, Tagaytay. Uwi na, uwi na. Ay! Putik na, hindi kita nakilala eh. Okay mo kasi.
Yes, uwi na eh.
So grabe talaga mga katropa, ang daming motor. At ang laki pa ng mansion. Ngayon lang ako makapunta rito ah. <laughs> Ah, siguro nandito yung ex ko. Uwi na ba kayo diretso? Saan kayo? Doon lang ako sa Basaglan. So grabe talaga mga katropa, sobrang luwang yung area na to. Dito sa may Marcos Twin Mansion na sinasabi nila. Ngayon ko lang makita sa personal, grabe talaga. Parang haunted house na yung itsura kasi lumang-luma na talaga yung mansion.
Panalo na ako dito.
Ah, siya ba yung ano? Yung charity?
Na?
Panalo na ako dito.
Ay, oo.
Ano, okay?
Sir, ikaw ba yun, sir?
Ako Tsaka yung kakambal ko.
ah, ikaw. Ah,
ay, wala lang siya dito, hindi kasi kaya niya pumunta.
Hmm.
Kasi nasa bahay ko. Hindi niya kasi kaya maglakad.
Picture tayo sa kanya.
Mga boss, oh, partner ng ano, tinapay.
Oh, yun naman, oh. Huwag mahiya.
Ah, huwag kayo mahiya. Napakarami pa nito. Pinaghandaan talaga namin kayo.
Tinapay. Tinapay.
Ito, nakashade ka pa. Kakain ka na, nakashade ka pa.
Kita ng mata ko, pre. Puro ano na.
Oh, sino mo siya ano?
Tanga na, ma- mawala yung Alfonso.
Sobrang tulin eh, nawala na.
Oo, asan yung pantog ng gago na yun? Dinigaw ba siya? Hmm. Hindi pa pag muna, pre. Pag muna lagyan, oh.
Ah.
Yeah. Tama na yun, pre. Tama na, baka, baka, baka maubos na.
Dito na nga ibang grupo ng Riders Club at ibang chapter ng S one five five. Kasama din pala dito mga katropa ang ibang vlogger na dumalo din upang magpaabot ng tulong o magbigay tulong. Dito mismo sa beneficiaries natin na si Sir Richie at Richard Casalme na mayroong sakit na chronic kidney disease stage five na siya at continuous hemodialysis treatment pa rin mga katropa. At ito na nga, sinimulan na namin ang nakagawiang paikot helmet na kung saan maglalagay kami ng donation ng bawat isa sa amin na siya namang ibibigay namin sa ating beneficiaries para kahit papano meron silang pangsuporta at pangtustos pambili ng gamot. Ito ay napakalaking tulong na para sa kanila mga katropa. Ito ang nagpapatunay ng aming grupo ay handang tumulong o sumuporta sa mga nangangailangan. Hanggang dito na lang yung aking video mga katropa. Abang-abang na lang sa mga next video upload natin mga brothers.
Got your picture in my phone, swear to God.